May karapatan dito.
Ate ka ba sa kanya? Nagiging ate ka ba sa kanya?
Nagsalita yung walang kapatid.
Yun nga eh, wala akong kapatid pero mas nagiging ate pa ako sa kanya.
Napupuno na ako. Iniisip ko lang talaga yung bata sa tiyan ko. Pero hindi ako papayag na hindi ako makakaisa.
Hmm, ate, kumalma kayo dyan eh.
Ano? Ako, ako ngayon, ako ngayon iniisip mo. Kanina nung tinatanong kita, hindi ka umaano.
Nananahimik lang naman ako pero sumasagot naman ako, nakikinig ako sa inyo.
Nakikinig ka lang, yun na nga yung punto. Nakikinig ka lang, hindi ka sumasagot ng ano. Yung itsura mo, kung pinapakita mo sa akin, kung may problema ka, maintindihan ko sana kung ito, so pasensya ka na, ganito itsura ko ha. Pero hindi ako galit, ganito lang yung nararamdaman ko, pagod ako.
Eh, siyempre kasi ayoko, ayoko naman.
Mag-explain ka man lang.
Ayoko
Para hindi ka na may
Tanong ka kasi.
mo kasi buntis ka nga din.
mag para hindi ka na may misunderstood ng tao dahil yung itsura mo, yun yung number one problema sa'yo. The way yung reaction mo, kaya ka nasasampal nila Tony. Kaya ka nabibenga nila Tony, kaya yung itsura mo. Yung mga tinginan mo na parang di mo malaman kung ano ba, minumura mo ba ako sa utak mo? Sabat pa ng sabat ng putang inang to.
Papi, umuwi ka na, putang ina ka.
Ano?
Napipikon na ako sa'yo, umuwi ka.
Adi mag mapikon ka!
Umuwi ka na!
Ah, mapikon ka! O talaga!
Umuwi ka na, Papi. Umuwi ka na. Umuwi ka na.
O talaga! Sabi ko sa'yo.
Ay, putang ina mo talaga.
Ay, ate.
Ano, putang ina mo, umuwi ka na, tanga ka. Buntis ka lang, tanga. Putang ina mo, umuwi ka na. Umuwi ka na, tanga ka. Tang ina ka, pasalamat ka, buntis ka. Magpasalamat ka, buntis ka, tanga.
Pagpalagay mo na po muna.
Hindi ka buntis, tang ina ka, nagulpi kita.
Tama na, tama na. Tama na.
Tang inang to, bobo. Bobo talaga. Tang ina, magpasalamat ka talaga, buntis kang tanga ka.
Kalma ka muna, te.
Tapang-tapangan ka masyado, Papi. Tatakbo ka naman pala. Magpasalamat ka talaga at buntis ka.